Sa pilapil eh. Mic yan, mic. Mic po yan, mic.
Mike mo yan.
Hindi ko right?
Ah, mic yan. Lagay nyo lang po dyan.
Ilagay mo lang dyan. Para marinig ka.
Sige, Ita, Ita, tutulungan mo kami.
Hmm. Ah, sige, banatan nyo yung sinasabi ng yung, sinas yung
Ikantahin, dali. Ate Bing, bigyan mo si Bing.
Marami ito, yung tilapia, girl, yung One One piece.
sinasabi ng anak ninyo na pangmalakasan nyo raw. Eh, pakilala nyo muna yung sarili nyo.
Oh, ako
Ah.
One piece.
si si Joey, Joey Sandoval.
Jose.
Jose Sandoval.
Jose. Uy, may binago biglang yun.
Eh, ano yung bilit? Bakit po bilit?
Ay, binibilit lang ako dito sa Pedro.
Bilit ang tawag sa inyo, bilit.
Oh.
Okay.
Pero ako yung Jose ang pang-apelido dito.
Ilang taon na po kayo ngayon?
singkwenta y kwatro, mag-sisingkwenta na ako, mag-sisingkwenta y singko.
<laughs> Pa, pa, pabalik.
No, mag ako singkwenta y kwatro na ako, ay maglalakad na
fifty-four pa. <laughs> Aba.
Ayusin mo naman!
maglalakad.
Ah, okay, okay.
Ala, huwag ninyo kayo ulitin.
Eh, ang anak ninyo ay ano, inspired na inspired sa inyo kasi dahil sa kabila ng hirap daw ng buhay, eh,
Ipapalo namin yan, ha?
Ay, yan ang gusto ko eh.
hindi nyo sila pinababayaan. So ito, itong video na to, mapapanood to ng mga kababayan natin na ang magsasaka pala, bukod sa mahirap na yung trabaho, eh,
Baka pag ano pa.
in, ang pamilya, dahil sa pamilya,
Sige.
Hmm.
'di ba? Kahit sa hirap, dahil sa pamilya, tinataguyod.
Sadya ko tinataguyod.
So yung anak ninyo ang, na, ang talagang nagpilit sa akin na puntahan kayo.
Ah.
Sana raw ma manotice ko kayo.
Makita ko ang mga boses na
Oo. So ang, ang sa kabila yon, ang ano lang natin, so ang gusto ng anak ninyo, kantahan, kumanta kayo eh.
Uh, magaling.
ay kumanta ko na hindi naman, baka hindi mo matapos.
Ay, basta't kanta, kumanta kayo, tap, pilitin yung tapusin.
Di, yung ano, yung...
Ay,
Kahit na mali-mali, basta. <laughs>
Ang yan.
ikaw na inayang.
Yung lagi mong kinakanta.
Ikaw
Pag ika'y
Ba't din ay
na inayang kumanta.
nalasing.
naman ka Na, sabi hindi tutuloy mo ano.
Ay ako na naman eh, ako, ako hindi maaari.
Oh. Oh, sige. Sige.
Tumigil, ikaw ang magtutuloy.
Gana ako eh, medyo
Ha?
Oh,
Hindi ah.
alangan naman ako lang.
mensahe, mensahe muna ninyo sa inyong anak, kay J B.
May bayad?
Wala.
Ay, ah.
Anong uh, mensahe sa inyong anak?
Request lang.
Huwag ka dami na nalalaman ng aking mga anak na yun.
Hindi, ay magkakameron ng kanyan.
Ano po mensahe ninyo, sir? Idol.
Ang mensahe ko ay para sa mga anak kong nagsisilbi sa, nagsisilbihan ko.
Request mo lang.
Ikaw, isang maliit ng bahay ang
Oo.
Ay, <laughs> ako siya yata pakita
kakatay.
Sa camera ka
ay,
Ano yung spray mo yan?
tumingin.
ay, ano nangyari ko sa mga anak ko, puro hiling na lang ng hirap na nararamdaman.
Papaya?
Kaya ako nag-ihirap, ako naghihirap at nagbubukid eh. Aking ginagaya ng asag sa kanila. Ay, ako pa hinihilang na
Dali na.
Oh, sige sir, uh, sample tayo.
kanta. Ay,
Sample.
Sampol ng kakanta.
Anong kakantahin pala ninyo?
ay, magbuhat ng lisan.
Kanta, sampo yung kanta yung pamatay.
Iyon.
<laughs>
Oh, sige. Ano, ang, sino kumanta nun? Victor Wood?
Okay.
Ayun, Victor Wood pala eh. Oh, okay, maingay ah. Okay, maingay ah.
Huwag kayong tumawa.
Okay, maingay ah. Kakanta si Idol ah. Kakanta ah.
Ay,
Um, ano, pambato ng San Pedro. Taas ang kamay, pambato natin. Yan, pambato.
Go,
Siyempre, hindi, mag, hindi magpapahuli mga taga San Pedro Naujan. Hindi magpapahuli.
oh. Ah.
Go, Jose.
Eh, may pa, dito na pambato natin eh.
Jose.
Oh.
O, game.
Kakantay na.
Oo, sa akin na.
Kakantay na. O, okay, maingay ah, okay, maingay.
Magbuhat ng lisanin mo ang ating munting bari.
Yan.
Araw-gabing naghihintay ng sulat mo. Pangako mong binitawan, minsa'y walang saysay. Magtapat kagiliw, handa kong tanggapin. Babalik ka rin upang tayo'y magkapiling. May bukas pang naghihintay sa'yo, aking giliw. Dapat mong malaman, ang buhay maikli sa mundo. Sayang lang kung ito'y itapon mo. Oh, itapon yun. Talaga mga yun lang ang alam ko.
Ayos. Ayos, ayos.
Woo!
Ayos, ayos.
Okay yan.